Ate kuya, magkano rito?
150.
Sure ka na rito?
Ayan guys, ito yung nabili natin na 150. Ito kasi 180, yung may design.
Ano, laki dito. Hindi, malaki yung buka.
Tapos ito yung nabili natin kanina. 150 din siya. Maganda naman yung tela. Yan. Hanap tayo ng ito magkano. Kuya, magkano dito?
210 lang. 7 pataas.
210.
Pang teen.
210 yung kuha ko noon, 180 lang. Mahal. Mahal siya guys.
Ay.
Hanap muna tayo sa iba. Ang cute nito. Ito yung kanina nabili ko. Ayan. Yung dress dito, 120 to 150. Mahal.
51?
Dito na ka, tapos balikan natin.
Walang anumang pagkakatiwala sa kanila.
Ito na madam.
Kaya ang mga hayop ay hindi kailangan 51 plus 51 plus 50.
Brother, sir naman pakakabili ko
Kasi ito ma'am, labas ko yukot talaga dito.
Sinasabi ko sa'yo pag
Pag maputi, okay lang.
Pero pag may itim na ano?
<laughs> Tago na lang daw pag kuya ko.
Pili na po.
Magkano dito?
250 po anim. May size po yan ate. Small, medium, large, XL to S. Same price lang. Blouse na. Marami din po siyang brand. Pwede
Uy, uwi ka na?
Anong size mo?
Large.
Large. Ganito large. Large pa niya kuya large.
Ay, malaki pala.
Ito medium.
Pero hindi na katulad kanina.
Medium.
Ito yung medium.
Up.
Yung nabili ko kasi maliit.
Ay, yung sa akin po kasi malalaki na yung ano yung size.
Siguro okay na to.
Ayun, boy, oh. Showing boy, oh. Boy.
Wala.
Katulad ngayon na kay Ate Cha, Cha ba yan?
Dickies.
4,000 nga yung ganyan.
Salamin dito. Parang puso yan. Musim. Bench. Ay, meron na. Pili ka ate.
Anim-anim ba to?
Apo.
Ito na yung nabili nating short. 150 lang siya, anim na piraso. Naghahanap ako ng sando. Sando pang... Dito ko rin yung nabili. Kaso lang wala. Wala yung sando. Ayan, mura lang yung mga short. 150 lang anim. Mga pambahay. Naghahanap ako ng pajama.
Mamaya na yung load ko. Ha, bukas na.
No problem. Basta ikaw lang. Ay, sana all! Umulan. Walang makakapunta sa amin.
Umuulan na sa labas. Wala akong dalang payong. Wala yung sando ng anak ko. Hinahanap ko yung ano. Yan, may mga dress dito. Kaso lang hindi man. Hindi ko type. Maaga nagsara dito. Sarado na yung ibang tindahan kasi hapon na. Anong oras na ba ako umalis kanina? Ang daming bra. Panty.
Hahanap ako ng sando ng anak ko. Puro pajama yung nandito.
Ano si ate?
Wow, sa ate daw.
Ayun. Wala bawas to, te.
Wholesale na po.
Pare-pare, ano, ganyan lang lahat ng kulay.
Assorted na yan.
280 pwede.
Hindi na.
Dito magkano?
300, anim. Dito, te, may iba pang kulay.
Oh, ganyan, ganyan design.
Ay, ito, tingnan mo.
Oh, tingin ka ng ibang ano, XL.
Sa inyo, ma'am.
Anim-anim talaga dito.
Aning man po.
Anong size to?
Ano, large XL, 300, 330. Ang large po, 300. Ani.
Yung ito large to.
Oh, large na po yan. 300.
Maliit na yung medium, no?
Walang medium yan eh.
Ah, wala.
Yan ang pinakamaliit natin.
Pareho lang sila?
Opo.
Oo, mas okay to.
Ayan, guys. Umuulan, ang lakas ng ulan, hindi ako makababa. Ayan, baha dyan, no? Kadiri.
Ha?
Ayan, oh. Baha na yung daan. Kanina sobrang lakas ng ulan. Ngayon, medyo mahina na. Kaya lang, wala akong dalang payong. Paano tayo sasakay nito? Kasi hindi pwedeng hindi ka sasakay eh. Kasi oh, baha, nakasapatos ako. Nakasapatos. Punta pa akong Heritage, doon ako sasakay ng bus. Ayan oh, baha yan ah. Tingnan mo yung tubig. Yung iba lumusong sa tubig.
Hello guys! Ayan, ito na yung nabili ko sa Baclaran kanina. Ayan. Ang ganda ng tela na yan, oh. 6 na piraso siya, 330. Ayan. Malambot siya, tsaka hindi siya mainit. Makapal. Yan, para siyang may balahibo. Ayan. 6 na piraso yan. Tapos ito. Yan. Tsaka ito. Pang araw-araw ba? Tsaka ito. Maganda ng kulay. Ayan. 6 na piraso yan. Tapos yung pambata. Ito, magaganda rin. Ayan, ganda ng tela. 150, 6 na piraso. Pag sa labas kasi guys, 65 ang isa.
Plus cellphone ko na Samsung.
Ayan. 6 na piraso siya. Ang ganda. Tapos ito naman yung pang baby din. Pang 2 years old to 3. Ayan. Ang ganda rin ng tela. 6 na piraso din siya. 150. Pag sa labas mo kasi siya binibili, 65 ang isa, katulad nito, oh, ang ganda. Pareho ang gaganda ng tela. Hindi siya mainit sa katawan. Ayan, tsaka makapal. Cotton talaga. Ang ganda. Tapos, ito pa yung nabili ko. Ito, ano naman siya, dati kong bili nito 180. Ngayon, nag 240 siya. Ayan. 6 na piraso din siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na piraso. Tapos ito, ayan, bumili din ako ng short pang bahay. Ang ganda rin ng tela niya, oh. 150 din siya. Ayan. 150 ang sa 6 na piraso. Ayan, gaganda ng mga kulay. Ayan. Saka yung tela, maganda siya guys. Hindi yung manipis. Tsaka hindi siya mainit sa katawan. Straight siya, oh. Ayan, 150 to. Tapos itong short ng anak ko, nabili ko siya ng 150 din, 6 na piraso. Yung pambahay ba araw-araw. Yan. Yan. 150. 6 na piraso din siya. Yan.
Tapos ito, tatak naman ito, Nike. Ayan, 150 din yung isa. 6 na piraso, 150. Yan, ang ganda ng tela. Malambot siya malambot, hindi ka magsisisi. Sa murang halaga, 150. Ayan na. Yung nanghingi ng update sa akin, kung ano na yung update sa mga short, mga damit, ayan. Ang ganda ng tela. Pambahay, 150, 6 na piraso. Tapos, bumili rin ako ng panty. Ayan, ang ganda guys, oh. Ang ganda. 200 siya, 200. Ayan. Large kasi ako. Ayan. Ang ganda. Iba-ibang kulay. Ayan. White. Slight blue. Green. Tsaka black. 6 na piraso, 200. Tapos, bumili ako ng boxer ng anak ko. Ito yung boxer. 6 na piraso din siya. 6 na piraso, 250. Ang ganda ng tela. Makapal naman. Tsaka matibay. Kasi pag sa labas ka, 100 ang isa eh. 100 ang isa nito pag sa labas. Ang ganda. Yan.